Sa pagpanaw ng komedyanteng si Mahal, hinding-hindi katanggap-tanggap ni Mygz Molino ang nangyari kay Mahal. Sobrang humahagulhol sa pag-iyak si Mega Malino. Isang pangyayaring hindi kapani-paniwala ng mga ilang netizen, sa sinapit ng komedyanteng si Mahal. Sa tingin nyo, ano kaya ang naramdaman ni Mygz Molino, sa mga pangyayari na gaganap ngayon, sa buhay niya na nawala na si Mahal? Bago natin ituloy, paki-subscribe at pindutin ang notification bell, para updated kayo sa mga upload video ko. Maraming salamat! Panoorin po natin ang video na ito, kung paano ito nagpahiwatig sa kalagayan ni Mygz Molino, sa hindi inaasahang pangyayari sa pagpanaw ng komedyanteng si Mahal. Kitang-kita natin sa video kung paano inaalagaan ni Mygz Molino si Mahal. Itong video na pinapanood natin, ay pinaprank lang po ni Mahal, si Mygz Molino.
Tinapay mo? Tinapay? Anong oras ka ano, kakain? Maya-maya.
Oo.
Luto lang ako.
Sabi.
Siguro ma-imagine natin kung ano ang naramdaman ni Mygz Molino ngayon, sa sinapit ni Mahal.
Jesus! Totoo nga?
Ha?
Totoo?
Oo.
Dali ko ka tubig.
Hindi ka lang.
Nagmaylo ka lang. Oh.
Sa panahong nag-agaw buhay si Mahal, sobrang alalang-alala, natatakot, si Mygz Molino, kung ano ang sasapitin ni Mahal. Pero sa kasamaang palad si Mahal ay binawian rin ng buhay. Kaya ngayong naiburol si Mahal, halo-halong emosyon ang naganap sa buhay ni Mygz Molino ngayon. Lalo na sa mga pamilya ni Mahal.
Big.
Nagmaylo ka lang eh.
Big.
Mm. Tubig nga. Paano ka ba? Hindi ako lang nagkaganyan.
Big.
Tama na Milo.
Big.
Uy!
Dahil, dali mo na ako.
Ha?
Dali mo na ako sa ospital.
Ospital?
Oo.
Pambihira ka? Ano ka na? Dali! Ay, tataranta ko sa'yo, mahal. Paano ka ga?
Hmm?
Kaya pa?
Oo.
Dali, dali. Ano, kaya mo pa? Huy! Paano to? Nino mo?